Hello, mga ganda. Kumusta kayo? Nandito kami sa, papunta pala kami ngayon sa museum at aantayin lang namin saglit yung mga kasama namin. At papunta na daw sila. So, pero mamaya pala, mga ganda, ay bawal mag-take ng video sa loob ng museum. So, tumawag na pala yung kasama namin na malapit na daw sila doon. So, kikitain na namin. Habi. <laughs> Good morning, Habi.
Morning.
Ito ba yun? Ah, so, mainit na pala dito sa Bucharest. Kaya ganito yung suot natin. Hindi pa naman ako mahilig magsuot ng mga ganito, lalo na pag, ano, nasa public. Kaya nagdala tayo ng jacket, syempre. Ayan yung Sir Alex niyo, oh. Wala pa sila. Ayan. <laughs> Huminto kami kasi may salamin. Nandito na yung kasama namin, si Ate. Hi! So sexy. <laughs> Pero bawal na doon sa loob mag-video. Kaya hanggang sa labas lang tayo.
Nakapila na sila dito kanina pagdating namin.
Ah. Mga 30 minutes kami nag-antay doon sa kami sa sasakyan eh.
<laughs> Sa parking? Hindi mainit doon?
Hindi, doon lang. Malapit lang. Doon sa ano, may puno. Marami nang nakapila kanina pa daw.
Kasi nung nakaraan, pumunta tayo dito.
But our first president was
Maglalagay na kami ng plastic sa sapatos kasi carpet yung carpet dun sa loob. Kaya kailangan maglagay ng ganyan.
Tapos, balik kami sa
Acolo, da.
Million flower.
All right. You want to
Mai sunt
You mentioned something about
Christmas tree. Da.
There's a Christmas tree just left out.
Ito yung may-ari ng museum. Ecuador, Iran. Dito ay Sierra Leone, Pakistan, America, and United Kingdom. Here, North Korea and Africa. So, ayan. Yan yung mga president na bumisita dito dati.
Deci avea un cinematograf subteran.
Mă, ăsta mi-e dat de intervenție de terasă de voi, mai știu ce bun.
Cred că n-aveau ce să pună pe masă.
May nalagas na pakpak ng ano,
Hmm?
Peacock sa peacock ng mga mayayaman. <laughs>
I love the tree, the Christmas tree.
Ia uite. Pe unul lui Nea Ceaușescu.
Lui Nea Nicu.
Pe unul lui Nicolae Ceaușescu. Am aici.